What's up guys? It's me again, Penny, O F W sa Japan na mahilig dumiskarte.
Nga
Ngayon na nga lamang ulit ako makakapag-upload dahil nga nagkaroon ako ng emergency dito sa Pilipinas, kaya naman napauwi ako ng biglaan.
hindi
Hindi ko na nga lang po i-share dito sa aming page para na rin po sa privacy ng aming pamilya. Ang tanging mai-share ko lamang sa experience kong ito ay pahalagahan ninyo ang oras na meron kayo ngayon.
mag
Magbanding kasama ang inyong buong pamilya.
dahil
Dahil sa panahon nga ngayon ay sobrang bilis na lang talaga ng buhay.
at
At ayaw ko na nga pong maging malungkot itong ating unang vlog.
kaya
Kaya samahan nyo na lamang ako sa ating panibagong journey ngayon dito sa Pilipinas habang ako ay nandito pa.
so
Sobrang simple lamang ng buhay ko dito sa Pilipinas.
hindi
Hindi magarbo pero punong-puno ng pagmamahal mula sa aking pamilya.
ngayon
Ngayon nga ay makikita ninyo kung gaano nga ba kalayo ang bahay namin sa bayan dito sa Sariaya. At makikita nyo naman sa video, puro daan namin ay bato-bato, bihira lamang nga yung daan na kalsada.
limang
Limang taon nga pala akong hindi nakauwi dito sa Pilipinas at grabe, sobrang dami na nga pala ng pagbabago dito sa lugar namin. Yun nga lamang yung kalsada ay parang parehas pa rin at hindi rin nagbago.
yun
Charis! Ngayong araw nga pala ay mamamalengke kami kasama ang aking mga pinsan sa bayan ng Candelaria dahil eto nga ang pinakamalapit na bilihan.
ngayon nag
Nag-aantay nga pala kami dito ng jeep kaso wala ngang nadaan kaya nag-tricycle na lamang kami.
et
Ito nga ang isa sa na-miss ko dito sa Pilipinas, ang sumakay ng tricycle pagkakabilis nga ng mga driver dito.
et
Ito nga yung unang beses na makakapamalengke nga ako ulit dito sa Pilipinas.
nad
Nadaanan ko na nga itong Walter Mart at saka nga itong Buddies. Dito nga laging parang piyesta, hindi pa nga lang ako nakakapunta dito para kumain.
sa wakas
Kas nakita ko na nga ulit itong Ongville. Dito nga namimili ang aking inay.
pala
Lagi nga palang naulan dito sa lugar namin kaya naman makikita nyo yung daan. Grabing putik talaga.
gra
Grabe nga at nakakatuwang magtingin-tingin. Sobrang dami ng prutas na hindi nga natin makikita sa Japan. Tulad nga nitong saging, pagkakadami. Dito nga kami lumusot sa maliit na daanan pero ang dami ng bilihan dito, magkabilaan nga. Isa pang nakakamiss yung pagsingit-singit mo nga dito sa mga tricycle dahil nga sobrang traffic.
hina
Nahanap nga namin dito kung saan kami makakabili ng pusit at saka yung mga bitukan ng manok.
nag
Kayayaan nga kasi kami ng aking mga pinsan na mag-ihaw-ihaw na nga lamang sa aking birthday.
kaya
Eto, bumili nga kami ng pusit at saka mga bitukan ng manok. Pang-isaw nga namin ito. Medyo mahal nga ang mga kilo ng bilihin ngayon. Ito na nga yung una sa listahan ng aking mga cravings nung ako'y nasa Japan pa.
ito na
Hindi nga mawawala itong chicharong bulaklak kaya bumili na nga rin kami kaagad. Ito nga yung pinakamahal sa aming mga nabili pero hindi rin namin alam kung tama nga ba yung aming pinagbibili dahil puro nga bata yung kasama ko.
ed
Magluluto nga rin pala kami ng kikiam at saka fishball kaya eto nung nakita nga namin agad ay bumili na kagad kami dito. Syempre Bibili din tayo ng tender juicy hotdog dahil na napakamahal nga nito sa Japan. Nagbayad na nga rin pala ako dito, aba, at talaga nga namang malapit ang maubos yung ating budget ngayon. Sabi ko nga sa mga kasamahan ko ay bumili na rin kami ng mga stick at saka lalagyan para nga hindi na kami masyadong maghuhugas pa pag nag-barbecue. Gusto nga rin naming magkwekwe kaya bumili nga muna kami nitong itlog ng pugo. Bali one hundred pesos ang binili namin, seventy piraso nga yun. Nang matapos kaming mamili ay naglakad naman kami papunta sa sakayan ng jeep. Abay malayo-layo nga rin mula doon sa pinakang palengke. Pagkatapos ng mag-jeep ay magta-tricycle naman kami papasok sa aming lugar. Pabundok nga itong aming lugar kaya naman nakaka-enjoy pagsakay ka ng tricycle, puro nature nga ang iyong makikita. Gang dito na lang muna.